Baka ko ti kabila, walang, walang kasiwang-siwang. Walang kasingaw-singaw. Oh, tingnan mo itong loob nito. Oh.
Isasalpak daw, dagdag pa lang, oy. Ayun, oh.
Tingnan mo. Paano niya sisingaw? Oh, kahit pa i-video mo. Oh. Itong rubber na ito.
Oh, alay.
Itong rubber na ito, lumapat dito. Nakalapat dito.
Oh.
Dito nakalapat.
Hmm.
Oh, tingnan mo, parang, parang rep yan.
Parang rep na yan.
Ano ba?
Hakab yan. Yan mga kasuyo, magandang hapon po sa ating lahat. Yan, time check po natin ay alas tres po ng hapon. So, ayan, wala na naman tayong internet dito sa area namin. Agokoy na lang. Bah, ayos tong bangka to, no? Haba ah. Haba oh. Binisaya. Binisaya ang style. Ito maganda rin to. Pang buraw-buraw dyan. Ito pala yung nilalautan din sa Pacific. Pinag-agan. Ayos ah. Ay, yung ating triple Z mga kasuyo. Hindi ko lang din po alam kung matuloy kami bukas ni amigo. Bukas po ay Biyernes. Kung sana makapaggaya kami bukas. Papamburaw kami dito sa may kabila. May parting Nakar. Tapat na ng Nakar. General Nakar. Gawa ng pagka pagmamuraw talaga ng malayuan mga suyo. Doon, maganda sa Balisin. Ang buraw doon ay Gapalad. Nung napunta namin ni Kasuyo Pido. Ah, dami ngayong kuan, mga bangkang tambay na. Yung iba na naipasok na sa ilog, yung iba ni-repair na. Kakaunti na lang ngayon ang lumaot. Mas marami ang hindi lumalaot kaysa lumalaot. Kasi ang presyo mababa pa rin. Tapos maliliit ang huli, tumal pa. Gokoy na lang. So yun mga kasuyo, dito muna tayo. Update tayo ulit dito sa bangkang pamiwasan. Hindi ko masugsog si Kwan. Hindi ko matuntun si Kuya Ricky yung sinasabi niya doon sa sa kabilang ilog na bagong bangka.
Ito ko sana puntahan para ma-flex natin yung bagong bangka na yon. Bitin daw ang makina. Sila din ang magkuhan. Siya nga pala, may nagtatanong. About doon sa nagtatanong mga kasuyo. Ah, ilagay ko na lang dito doon sa ilagay ko na lang dito yung nagko-comment kasi hindi ko matandaan yung kanyang pangalan. Ah, ito po yung tanong niya. Ayun. Sasagutin ko na lang din. Si Kuya Ricky, nag, sila po nag-install lahat. Lahat po ang parte sa makina. Sila po nag-install ng uh, heat exchanger. Lahat na po ayun, basta parteng makina. Pakyaw niya lahat yun. Bali, marami naman silang gagawa. Hindi lang naman siya ang gagawa. Marami sila. Pwede kang mag-P M dito, idol, pagka gusto mo magpagawa. Halimbawa ay meron kang ipapa kung sa bangka mo about sa makina. Nag-overhaul din sila. Sakto, andito pa si paring Adonis, mga kasoyo. Short video na lang ulit tayo. Update dito sa bangkang pamiwasan na to. Kulang ko muna, ipiplex ko muna itong harapan mga soyo. Hindi ko pa ito na uh, bihira kong ma-videoan dito sa harapan ay. Ito pala yung kawayan nila. Isasalpak daw, dagdag pa lang oy. Yun oh. Mas malaki to sa bangka ni paring Adonis mga kasoyo. Hmm. Mas mataas to. Yun, akyat tayo. Baka tapos na yung ginagawa niyang takip. Ang ganda ng tunog ng kuni pare ah. Pare, ang balita.
Uy.
Solo pa rin. Laki malungkot pare pag solo no. Para saan naman dan?
Ah, tapos na pala. Mga kasoyo. Tapos na ang takip. Nung huli nating punta dito ay wala pang takip to. Ito, meron na. Ayos na. Mamasilyaan na lang yan. Sapatos yan pare, sapatos.
Pasukan ng palo.
Pasukan ng kwan sa palo. Di ko makuan pare yung pinuntahan nila Boss Ricky.
Ano yun?
Ang daan daw doon sa school.
Ano yun? Ano yun?
Yung bangka na kuan nila, ginawa daw nilang makina, bitin.
Ah. Ano yun? Yata eh. Kabila ng school yata yun.
Ha?
Kabila ng school.
Dito daw sa school ang daan. Ay kuya,
Ah, yun yung sa harap ng school. Ah, gilid.
elementary o sa gilid daw. Ayan, narito na rin yung palo mga soyo. Bale, apat ito. Dalawa doon. Kailan ka magtatayo ng palo pare, bukas?
Bukas pare.
Ayan oh. Yan, bali dalawa to mga soyo. Kabilanan. Sa dito. Matatanggal na itong pandong pare, no?
Oo.
Kikita na natin ng buo ito. Kaya nandito tatayo yan. Ayan, loob niya. Medyo dinadahan-dahan lang ito ng may-ari mga kasoyo kasi kinakapos na rin sa budget. Yung makina na lang ang kulang nito. Pag nasalpakan to ng makina ay ayos na.
Ilang piraso yung ginawa niya? two, four, six, walo. Ah, baka makikita natin na kung paano sasalpak yan ni Pare Adonis. Kompleto na ito, may takip mga kasoyo. Masilya na lang ang katapat nito. Ah, dito pala din isa. Isa sa unahan. Isa dito. Dalawa dito. Tapat ng kamarote.
Wala.
Ay gusto eh, yari na. Gusto yung gamitin na laang. Kaya tumanggi na naman. Sabi ko, ah, sayang. Taga Palawan.
Malalaman kung papakatapos ko nito kay Ricky. Kung naumpisan ko.
Gusto, wala ka alam pare na tapos na.
Wala. Walang maingay.
Yo. Mamaya abangan natin mga soyo ang pagdating ng makina. Parating na pala mamaya.
Walang maingay.
Oo.
Ito na.
O yun, ito pala ay kung mga kasoyo, nakaplano din
Hmm.
na ibenta itong bangka na to.
At,
Ito ay ibibenta mga soyo. May makina na, ipapalutang na lang, gagamitin na lang. Ibibenta pala ito. O, maigit. Nabanggit mo pare para pag sa, sa mga may nagkakursonada, edi may nakaabang na. Pero mayroon tayong pag-aalokan. Yung kay paring Adonis kasi mga soyo na i-alok ko rin. Ay ang gusto'y tapos na. Yun ang gusto niya. Uh, gamitin na laang.
eh, wala eh.
Hindi pa kasi tapos yung kay...
Sino, sino ba magpapairam sa akin pampatapos para?
Kaya nga, oo.
Pero wala magpairam sa akin pampatapos at tapusin ko yun. Isang buwan.
Eh mahi mahirap din naman na
Isang buwan, tapos yun.
mahirap din naman na kuwan pare, yung yung customer ay gusto'y tapos na.
Kaya nga.
Wala tayong magagawa.
Kaya nga. Wala eh. Wala akong pampatapos. Pero kung may pampatapos, ah, dali at tapos agad.
Wala ko ng kuhay. Yan, ma ma makibuko man, hindi rin, baka may kulang pa rin.
Hmm.
Ngayon, baka makibuko yan, pero may kulang pa rin. Baka hindi ko malahati. Gawa na kuhay.
Bibinta pala ito. Siguro eh, nakuha na rin si Kuya Ricky sa gastusin. Eh, mahirap talaga mga kasoyo pagka papagawa ng bangka ay kulang ang budget. Hindi biro, hindi biro ang gastos. Talagang.
Ano ito? Matibay pagkakagawa nito. Matibay ito.
Bah, quality pala nito eh.
Kita naman ito. Kita naman yung bodega kahit pa, kahit patingin nila.
Wala sila. Gagawin daw ng kanyata.
Yung, yan, walang singaw yan.
Kargahan ng isda.
Kita naman, walang singaw. Na-video na ba? Na-video mo ba na wala nang kwan?
Mm.
Hindi.
Mm. Tama-tama to pare kasi ang gusto niya ten feet ang taas.
Na-video mo yung
Tapos ito naman ang lapad nito eh, ilan ang lapad nito?
unsi.
onse. Oh, yun.
ten feet, eleven, uh, eleven feet ang buwan.
ten, ten. Mm. Basta ang gusto niya ay ten, eleven feet hanggang twelve.
Ang haba, ang haba naman ay one hundred one feet.
Mm, one hundred one feet.
Oh, sinukat na ito. Kasi may nagtanong ay, kung anong laki, kung anong haba, ay di sinukat namin.
Ay, ayun. Oo. Oo.
eleven, one hundred one feet.
one hundred one feet.
Oh, haba.
Tapos ang tindig nito pare, ten feet ang parka.
ten feet. Oh, G S B.
Ayun mga kasoyo. Eh, forward ko ulit pala ito doon sa buyer. Baka baka maka binta tayo. May ginalan din.
Basta yung ganito, ganito kalaki, seven million. Finish.
Mm, seven M finish.
Ito kalaki, seven million. Oh, malaki ito ay.
six W F one ang makina.
Oh, six W one. Hydraulic yata ito.
Mm, hydraulic. Baka bukas narito na yung siguro yung makina, no?
Bukas nakatayo ng mga palo ito bukas.
Mm. Abangan natin mga soyo dito bukas. Tatayo ng palo. Kailangan dapat narito yung mga tauhan niya.
Magkuha yata siya ng mga libor.
Mga libor, pagtatayo. Mahirap itayo itong palo ito, yung laking ito eh.
Dapat ay alas kwatro ang umpisa pagtatayo.
Mm.
Ay nagkaalisan ng mga tao, alay matataglan ako.
Mm.
Ay, madali ko rin lang naman binutas.
Mm.
Buka na, uy, hindi ko nila mano ay.
Oo.
Ano ah, pani, ginamit ko pambutas ito ah.
Mm. Quality naman pagka
Kaya nabutas.
grabe ang tigas ng kahoy.
Ngayon, wala lang mo yan. Di, baka yung apat na hindi mo kaya maghapon.
Anong kakahoyan to pare pala, nga pala?
Dulitan.
Ha?
Dulitan.
Bulitan? Ngayon ko lang narinig yung kahoy na yun, bulitan.
Maraming klase ang dulitan. Limang klase ang dulitan.
Ah, gulitan.
Dulitan.
Julitan.
Ang hindi natin tinatanggap na kahoy sa sawmill. Dulitan pasak.
Mm.
Napuputol ang talim ng bansuan.
Ayun.
Pati power sa surrender.
Pati power saw.
Oo.
Dulitan pasak.
Nausok. Umusok ang ang sumil.
Sobrang tigas.
Yung, yung talim sa bansuan ng sumil.
Sumil.
Nausok. Napa, napuputol, napapatid ang talim.
Tindi ano. Tindi palang kahoy na ito. Daig pa siguro ang yakal.
Ang yakal, matigas. Ang dulitan, makunat.
Ah, makunat.
Marami klase dulitan. Ang pinakamagandang dulitan, dulitang pupukin at saka dulitang tapyasin.
Mm.
Yung dulitang nato ay kuan, maganit-ganit ding kunin na surrender din ang gamit.
Daming klase pala to. Limang klaseng dulitan.
Yung usap namin.
Bali, magkano pala ang pakyaw mo dito pare? Lahat-lahat.
Ang pakayaw ko nung ang pakayaw ko sa bodega ay forty isa.
forty isang butas. Bali, apat. Ay di one sixty. one sixty ang labor ni paring Adonis, mga kasuyo. Itong pagkuhan sa palo, bukod.
Nilibre ko na.
Ayo.
Oh, pinatawad ko na yun.
Tawad na yon. Hmm. Ayun, ganun kabait si paring Adonis, mga soyo. May libre.
Bali, tatlong araw ko na ginagawa.
Ha?
Tatlong araw ko na ginagawa ito ko ng palo.
Hmm.
Sa one five, magkano na yun? four five na.
Oo.
O, bukas pa.
Oo.
Apat na araw, six mil. six mil ang na-discount niya sa akin.
Size mil. Size mil ang na-discount.
O, one five ang araw ko ay.
Oo. Basta yung sa one sixty, lahatan na ito. Ito na pala si paring Ricky.
Tapos na ang gawa nyo doon? Di pa. Di pa tapos?
Pare.
Mabilis ah. <laughs>
Oh.
Yan, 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 yan.
Tingnan mo ito. Wala. Hindi kita binibiro. Oo. Tingnan mo, yung rubber, rubber niyan. Hindi mo nakita nung aking sinay ganito ay, yung ang nakasigo.
Oo.
Nakasigo lang yung mismong nasa loob.
Oo.
Tinapakan ko di kabila, walang, walang kasiwang-siwang. Walang kasingaw-singaw. Oh, tingnan mo itong loob nito. Oh. Tingnan mo. Paano niya sisingaw. Oh, kahit pa i-video mo. Oh.
Oh.
Ito rubber na ito.
Ali.
Ito rubber na ito, lumapat dito. Nakalapat dito.
Oo.
Dito nakalapat.
Hmm.
Oh, tingnan mo, parang, parang rep yan.
Parang rep na yan.
Ano ba? Wala, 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 wala singaw yan, pare.
Hakab yan.
May wala sa akin.
Ano?
Ito. Ito rubber na ito, rubber to rubber, rubber.
Hmm.
Pag ito yung pinasok mo,
Number na!
wala kasingaw-singaw.
Ano tawag?
Ha?
Sino kayo sabi niya?
Lupit ng pagkayari mo pala dyan, ano?
Ha?
Kuha na lang daw.
Oh.
Sabi man daw ni
Ito may pumaloob.
Uyong, sila daw may sahangin lang daw yan na.
Hmm. Ayos ano eh.
Pag di daw makapaandar, kantahan natin.
Ito sabi ko sa yung kailangan yung baka, baka mo ganito.
Mamaya.
Hmm.
Yung maliit mo nung kwan kinakabit ko kay.
Hindi na tayo magdadala ng
Ah, bali, ang nangyari pala eh, sinama mo na ano?
Oo.
Isang takip laang.
Oo, isang takip lang yan.
Pero yung sabi mong nosol, ano
Ah, wala singaw yan.
Hmm.
balatang dala?
Oo.
Na rubber.
Oo, yung gawa ng kadalasan ng takip ng storage sa bangka ay dalawa ay.
May nosol ka man kaya? Uy, ayan lang ang paglalang dala.
Oo.
Ano kaya? Ha?
Yung isa, tapos yung isa pa.
Wala, yun ay kuwan.
Yung sa'yo, pinagsama mo na.
Paghugot mo. Oo.
Balikan lang kita mamaya.
Kaya matagal gawin pare.
Tagal gawin nga yan.
Ito nga hindi ko pinagkatiwala paggawa sa mga ta kasama ko.
Mm.
Mga kasama ko, taong tao ko.
Mm.
Hindi ko pinagkatiwala ito. Pumanol.
Naandar.
Ha?
Mm.
Hindi, ako talagang gumawa nito lahat.
Hindi pa na
Walang ibang kamay na humipo dyan, ako lang.
Ganda ng pagkadali.
Meron kang kayang gawin pare.
Hakab na hakab nga ito. Maganda nga ganito mga kasoyo.
Pero hindi naman nila, hindi naman nila.
Aba, grabe yung bigat naman.
Ha? Anong oras?
Dalawa katao dito ang mag mag-aangat.
Oras mamaya tayo.
Sobrang bigat.
Anong oras kaya itong araw tayo maabot ito?
Aba, solid.
Daling araw tayo punta doon? Araw pa?
Aga ang dating doon.
Ha?
Solid naman pagka yari mga kasoyo.
Pag anong oras? Anong oras?
Hindi ang dating doon.
Anong oras ang alis natin dito?
Eh pare, pagka yan ay nilagyan ng yelo, usok.
Inisala. Ha?
Nausok, pag binuksan mo, uusok.
Hmm.
Parang pressure.
Alas sais ng gabi?
Wala kang kasingaw-singaw.
Karong alas sais?
Oo.
Wala kang kasingaw-singaw ito.
Eh, tingnan mo yung kay Maring Bibot, ganyan din pagkakayari.
Umaga tayo darating doon.
Yung kay Maring Bibot, ganyan din.
Ay, ganito rin.
Oo, yung May ka.
Vanessa.
Ha?
Ay, Maika.
Balikan na lang tayo mamaya.
Oo, yung ginawa ko referring ko.
Ganito rin.
Oo. Kaya nga, kaya nga ito patatlong bangka lang na may ganito.
Pero alas siyete.
Tatlong bangka pala ginagawa ko ng ganito.
Hmm.
Pangapat yun sa akin. Pangapat.
Wala sila pagsisisihan yan.
Ayos.
Sa dito.
Yung noso yung mamaya ating dalhin mo na.
Hmm. Ganda nga naman pagkayari mga kasuyo.
Kaya pare, merong gagaya nito.
Paring Adonis.
Merong manggagaya nito.
Ah, oh, pag nakita ito sa video, eh di.
Merong manggagaya yan.
Wala namang, wala namang masamang manggaya basta tayo sa kuwan lang. At least nakakatulong tayo. Na-share natin yung pamamaraan ni paring Adonis.
Ito may kanya-kanyang ideya. Walang kaya. Wala kaya naman.
<laughs>
Kanya-kanyang alam.
Si paring Adonis lang ang nakakagawa yan.
Mahirap yung gaya-gaya. Mumukhang maya.
<laughs>
Ano pare Ricky? Hindi ko ginaya yung kanilang budigay.
Ayos. Malupiton.
Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang talent lang, kanya-kanyang ideya.
Kanya-kanyang idea lang yan.
Ako gumagawa ng ideya ko, hindi ako gumagaya.
Hmm.
Meron manggaya eh. Baka masabi ako puwit maya.
Mahirap. <laughs>
Hindi naman ako ipag, hindi naman ako nakipagpagalingan, pero ideya ko lang.
Hmm.
Kailangan, sakit tayo sa sakit tayo sa baga.
<laughs>
Gaya ng gaya.
Ay, mukha akong maya. <laughs>
Ng gaya.
Mukhang putumaya.
Mukha puso maya.
<laughs>
Pare, dito natin pare.
Oh.
Tuloy ito, tuloy ito, tuloy.
Hmm. Sakto, sakto.
Oo. Mga ilang tonelada pare ito? Mga ilang tonelada?
Ah, baka ito eh, sabagay mo ng mga two hundred blue K. Ah, kaya siguro ng sampu ito.
Ah, oo.
Baka hindi lang.
Sampung tonelada.
Oo.
Baka mga quinse ito. Palagay mo ng... Palagay mo ng maglima-lima na lang yung pinaka-parcel. Matatong iba nga din yung kanay siyam.
Oo.
Sa budiga, yung halos ay ito'y mataas din.
Hmm.
Oo.
Abang isang budiga.
Basta yung kwan, pag ang bodega nito yung nag-singkwenta bloke. two hundred, two hundred bloke ito.
Hmm.
Pag nag-singkwenta, two hundred bloke ito. Oo. Basta nag-singkwenta kada butas, two hundred bloke.
Hmm, singkwenta kada butas.
Ay, kung tansya ko yung singkwenta bloke sa butas ito.
Hmm.
Isa. Wala na yung deck dito sa ilalim ay halos ay isang balagbag ng yelo ay.
Oo.
Dapat.
Oo.
Halos ay isang balagbag ng yelo na.
Hmm.
Ano pare, Rege?
Ha?
Yung flooring do sa storage ano? Halos ay isang balagbag ng yelo ano?
Oo. Oo.
Oh, halos ay isang balagbag ng yelo.
Sambo. Sambo.
Kaya
Oo.
Kasya pa yun.
Oh, yung one.
Gawa lang yung lapad nitong kuwan ay eleven feet na eh. Pag sa ibabaw lang ay ya. Kasyang kasya.
Ano kaya?
Kaya lang ito.
Kayang kailangan yan. Mamamasilyan.
Turan.
Pipinturahan na.
Linisan ko lahat.
Hmm. Sige pare.
Uh, wala pare, ikon mo para kwan.
Ay. Oh.
Yung, yung usap natin, usap natin.
Ah. Oo, oo.
Yung usap namin ni pare, usap namin.
Oo. Ay, may pupunta na ako.
Ano?
Magtatayo ka ng palo bukas.
Bukas.
Oo. Sige, sige. Balita.
Yung, yung mga tao ni pare Ricky, ako, ako lang nagkukuhan dito.
Balita, balita ka ta bukas.
Ako lang nagkukuhan dito pare, gawa na kailangan narito ako.
Ah, balitaan ka ta bukas pare.
Oo, oh, sige.
Ayan mga kasoyo. Magtatayo ng palo bukas. Ewan ko lang kung parating mamaya yung makina ng six W F one. Mamayang gabi daw. Ala, dumating na para tuloy-tuloy ang update natin dito sa bangka nga to. Ayan, binibinta pa rin pala ito mga kasoyo. Sana mabili agad. <laughs> Brand new. <laughs> Ayan, mga kasoyo. Shout out nga pala kay uh, Sir Paul Lagueras, kay Brother Manny Pascobillo. Big shout out po sa inyong dalawa dyan sa California. Ingat-ingat po kayo dyan sa inyong trabaho. Ayan. At kay Ma'am Jeneline Toledo, kay Sir Jeloem, kay Dong Edwin Official. Ayun, shout out po sa inyo lahat dyan. Kay Madam Mupan Fitness, big shout out po, Madam. Magandang hapon po dito sa Pinas.
So yon, hanggang dito na lang yung ating video mga kasoyo. Maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumaybay, sumubaybay dito sa ating channel. At uh, maraming salamat po sa mga nagla-like dyan. Pa-like naman po bago tayo magtapos. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye!